Hi guys! For today's video, magpapalit tayo ng tubig ngayon. At dahil isang linggo na lumipas, eto, dito natin nililipat yung mga crayfish natin, yung mga alaga natin A R C. Tapos ito yung tubig na tinambak natin na isang linggo na rin. So ito na nga, ganito yung una niyong gagawin. Kumuha kayo ng tubig dito, galing sa kanila. Ayan, para hindi sila manibago sa bagong tubig na ilalagay natin. Dahil yung tubig nga pala dyan ay galing pa sa dati natin binilan. Ngayon, kumuha tayo ng tubig dito, tapos unti-unti natin ito dadagdagan. Mukhang okay na naman ito. Kaya tama na to siguro. Saka natin ihalo dito yung bagong tubig na tinago natin na isang linggo na lumipas. Pagkatapos saka ko tinanggal isa-isa yung mga P V C pipe natin or hideout nila. Ayan no. Para malinis natin ito lahat. Nung natanggal ko nga pala lahat ng mga hideout nila, saka ko sila hinuli isa-isa. Ayan. Sinubukan ko rin pala dito hawakan sila, kaso di ko pa rin talaga sila mahawakan dahil natatakot pa rin ako na masipit ako. Pero dapat ko pa rin silang hawakan para masanay ako. Ayun, binitawan ko na nga pala. Ayun, nagtago agad ang bilis niya. Ito nga pala, sa pagdagdag ng tubig, kailangan unti-unti mo silang dadagdagan ng tubig para hindi agad sila mabigla sa bagong tubig na ilalagay sa kanila. Ayan, ito nga pala una ko nilagay. After five minutes, kailangan lalagyan mo ulit sila para hindi agad sila mapwersa. Mamaya lalagyan ulit natin. Makalipas nga pala limang minuto, dinagdagan ko ulit sila ng tubig. Ito, isasali ko na nga pala sila. Nilagyan ko na rin pala ng hideout kasi nag-aaway-away sila. Kaya nilagyan ko ng mga pipe. Ito, dinagdagan ko ulit ng tubig. Limang beses ko pala sila nilagyan ng tubig. Kada limang minuto, sasalinan niyo ng tubig. Tapos yung ibang tubo, nilinis ko na rin. Kung makikita nyo, ayun o, nagkukumpulan sila doon o. Yan, iba walang taguan. At tingnan nyo dito yung mga crayfish ko. So anong ginagawa nila? Ito, nagtatago. Yung dalawa nagkukwentuhan, nagmamarites sana yan. Tapos itong dalawa, kukulitan yan. Tingnan nyo ah. Dito nagbo-boxing. Tingnan nyo? Nagsisipitan yan. Tingnan nyo. Ano, ano, lalaban niya, ha? O, di ba? Ang kulit itong isa eh. Kala ko, ano, pag sinugod na matatakbo, ayan o, kulit mo ah. Sabi, ayoko, ayoko lumaban sa'yo. Ayoko nga, ba? Di ka, nagtago na nga lang sila. Ito na nga pala huli ko nilagay na tubig sa kanila. Lagyan ulit natin. Yun. At pagkatapos na yung natitira pa ng tubig, sinali ko na pala dito sa nilinis ko na ano, panila. Ayan. Bali, dalawang galon nga pala nilagay ko dyan na tubig. At itong tubo na titira, sinama ko na rin dito dahil pwede na sila ilipat yan. Oo nga pala, nalimutan ko na malaki nga pala pinaglagyan ko kaya nilipat ko sila sa maliit. Ito, ayan, kailangan pabayaan niyo muna sila dyan ng mga fifteen minutes para masanay sila doon sa tubig ng bago. Ayan o, kukulit nila o. Ay kumpulan sila dyan.
Hmm, dyan muna kaya. Huwag kayong tatakas din, dyan lang muna kayo. Kaya hindi ko agad sila sinalin. Pinabayaan ko muna na madat muna nila yung tubig dito na bagong lagay. Makalipas ang fifteen minutes, ito na nangyari. Yung iba nagtalo na nagtakasa na isa na lang yun natira dito sa maliit na lagayan. Kaya pinakawalan ko na rin siya. Oy, ayun. Ayan na, mag-enjoy kayo dyan. Dito nga pala, kanya-kanya na sila naghanap ng mga apartment nila. Ayan o, diba? Kanya-kanya na sila teritoryo. Mapansin nyo, komportable na ulit sila dyan sa bago nilang tubig.
Bali, anim nga pala yung A R C ko. Apat na babae, dalawang lalaki. Kukunti na nga pala yung binigay sa akin na pagkain na P O two. At pinakain ko na nga rin pala sila ng isang kutsarita. At kung mapapansin nyo, meron na namang malunggay para meron silang appetizer nga pala na makain ulit, panghimagas nila. Dito na nga pala nagtatapos ang aking video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!
Bali, anim nga pala yung A R C ko. Apat na babae, dalawang lalaki. Kukunti na nga pala yung binigay sa akin na pagkain na P O two. At pinakain ko na nga rin pala sila ng isang kutsarita. At kung mapapansin niyo, meron na namang malunggay. Para meron silang appetizer nga pala makain ulit, ang himagas nila. Dito na nga pala, tapos ang aking video. Salamat sa inyo panonood. Bye-bye!